Si Barbie Hsu, na kilala rin bilang Big S, ay isang Taiwanese na actress, mang-aawit at host ng telebisyon. Ipinanganak noong Oktubre 6, 1976, siya ay naging tanyag sa buong Asya matapos gumanap bilang leader ng Meteor Garden noong 2001 at 2002 na nagbigay sa kanya ng kasikatan hindi lamang sa China, kundi pati na rin sa South Korea, Japan, Pilipinas at iba pang bansa. Bago maging aktres, siya at ang kapatid niyang si Dee ay nag-debut bilang isang pop duo. Mula sa tagumpay ng Meteor Garden, nagpatuloy siya sa mga proyekto tulad ng Eternity, A Chinese Ghost Story at mga pelikulang tulad ng Connected. Bukod sa kanyang karera sa pag-arte, nag-publish siya ng beauty guides at naging aktibong taga-suporta ng animal rights. Sa personal na buhay, ikinasal siya kay Wang Xiaofei noong 2011 at nagkaroon ng dalawang anak, ngunit nag-divorce sila noong 2021. Makalipas ang ilang taon, siya ikinasal kay Koo Jun-yup noong 2022. Sa kabila ng mga pagsubok sa kanyang kalusugan, kabilang ang epilepsy at mga komplikasyon sa puso, pumanaw si Barbie Hsu noong Pebrero 2, 2025 sa Tokyo dahil sa septic shock, kasunod ng pagkakaroon ng influenza.